Hello mga tol! So, good morning.
Good morning.
Hello, dito kami sa Batangas para sa taping ng Sahaya and roommate natin for today, Neil, pinsan ni Dave at si Dave Bornea. Ayan mga tol.
Natulog, na pagod, na pagod.
Ayan. Yo! So ayan, samahan nyo kami sa taping for today and tingnan natin kung ano mangyayari. Alright. Ayun na nga no, mga katol. So, papunta kami sa location. Sa munisipyo tayo, no bro?
Yes, bro.
Munisipyo para sa scenes doon. Kunyari nasa mayor's office ata kami or something. So, hindi pa namin alam. So, kasama natin si... Hello! Say hi guys!
Hi.
Si Kuya Jill. Dave Bornea and ayan.
Hello, bro.
Ayan, si Kuya Driver. Hello, Kuya Driver. Hi.
Yeah.
Hello! <laughs> Alright. So, ayan, kita-kita tayo.
Yo, what's up?
So, andito nga tayo. Dumating na tayo sa location. And Mama, hello! The wardrobe guy.
Pretty face, skinny waist.
Hello. And busy-busy sa pagtututsang ng buhok. Ayan. And ito yung sequence guide for today. Mga kukunang eksena. And then, ito yung costume for today. So, change na tayo. Let's go. Hey, yo! So, naka-Badjao costume na tayo. And we're here with Miss Rhea. Kung saan tayo ay magpapa-makeup na. <laughs> Speaking of, so, let's go. I miss my her vlog.
Video! Video!
Very ano. Yo, paitimin mo na. <laughs> Instant tanning.
Ito na lang kaya ako matulog mamaya.
Yeah, mag-vlog ka tapos wala kang dalang stand, wala kang dalang tripod. Nice, BJ.
Black on black is the case, check. Je dans leuk, dat is oké, check. Maar is je leeftijd oké? Dus ben je 18 plus? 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 Ben je 18?
Selena, your ID, Georgina.
That's sunburn. Badyaw na badyaw. Badyaw na badyaw. Let's go. Thank you. Bye. Right, so actors in na. Dito tayo. Hello, Ate Kimi. Hello. Hello. Here's the man behind the camera. <gasps> Oh shit! <laughs>
Tulog ba kayo?
Brown out, bro.
Nag-inom kayo?
Nag-inom kami. Alas 5 na. Natakas. Here. Set. Yo, Direk Reg, yes, for vlog. Ang aming magandang assistant director.
Sexy pa. Sexy pa.
Ang aming mabait na mabait na director, Direk Zig.
Ito, nilampasan ako. Oh. Igaganon lang.
Special! Special! <laughs> Ayan.
Special participation.
Ayan. Tito Pen, idol.
Si Mayor. Si Mayor. Siyempre, special ko eh.
Yeah.
Ay, hindi pala ikaw special.
And he's my name, of course.
Busy.
Bye. Hey! Ayan, so lipat tayo ng tent na. Ayan, so dito kami naka-assign with my name on it, Arlo. Alright, so ayan, dito kami. Dito kami magstay na mamaya. Bro! Chilling time dito sa tent.
Oh, alis ka eh.
Chill dahil mainit.
Nagkakok ka pa. Nasagahan mo.
Mga tent mates. Hello! Miguel Tanfelix, mga kaibigan, ibang klase yan, oh. Grabe, idol ko yan, bro. Bata pa ako, pinapanood ko na yan, eh, oh. Ah!
Hahawakan ko na.
Miguel Tanfelix, bro. Si Tito Pen, no?
Ma!
Tito Pen.
Yummy din! Dapat ano, dapat i-take over si Ethan.
Init, mga tol, mainit. Alright, take over.
Take over, vlog ka.
Madilim nga. Mahirap gamutin.
Hindi Hi guys! Ngayon, andito kami sa tent, mga tent mates ko, with Miguel Issues. Ayan. Ay, dati pa lang, dating bata pa yan. Yummy pa rin. Ay! At ang isa pa sa pinakamayami dito, may pa-chest, oh. Diba? Superman. Isa pa ang mama namin dito.
Chested.
Diba?
At kasama naman namin yung ano, trans star, si Tolits!
Suplado ako.
Yeah!
Ayoko ng mga vlog na ganyan.
Ano ba naman yan?
Suplado.
Huwag suplado, be. Dapat good vibes and everything. And of course, hindi magiging kompletong araw namin pag wala naman yung mga friends namin. Ayan, Jack Jack, the handsome. Handsome! Yummy! Ayan guys, so follow and subscribe.
Natulog ako, mga tol. Ginising ako na tong taong to. Yan. Actors in na to. I-edit ko to for vlog. Yeah. Yeah! Let's go! Hey, what's up? Putang ina nga ko si Dave. <laughs> Kala ko si Dave. Anak ng toko, tol.
Mali pa raw, oh, mali.
So, let's go. Actors in. Tingnan natin kung ano yung meron dito sa set natin. Manggugulo tayo dito kasi wala naman tayo masyadong linya dun sa susunod na eksena. So, chillax lang. Ano yan, Kim? Anong ginagawa mo dyan kay Miguel? Tamang dumi ko lang sa buhok niya. Sige, sige, sige. Magbidyohan tayo, magbidyohan tayo. <laughs> Ah, picture lang ba? Picture. Saan? Tingin. May chismis. May chismis. Nakita mo pa yun, tol. Nakita mo pa yun.
Naman, pag mga ganyan. Okay.
May chismis. Makinig tayo dito sa nagde-direct.
Action! 4, 5, 6, 7 counts. Ikaw, kuya, dito ka manggagaling. Papunta ka na sa gitna. Dalaga Pilipina.
Makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Whoa, baby.
Baby, baby.
Yung dalagitang Pilipina, nakilala ko noon sa social media.
Lapitan natin tong mga bida.
Nakakaakit siya, kaya sa kanya na lang nagpadala. Para sa agos ng dagat pag nakahiga, huwag ka mag-aalala. Baby, mamimiss kita, malayo ka man sa aking tabi.
May bago kaming discover na fruit.
Nagpaalam ng bibig sa bibig, balak kong hihintayin na muli mong pagbabalik.
Ang tawag ay Granada. Binigay sa amin ng locals dito.
2 buwan ng pagkalayo natin. Baby, mag-ingat ka dyan sa atin. Sa aking balik, yakap at ika'y babawian natin.
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa.
Maasim!
Alam mo naman talaga na kailangan ka.
<laughs> Yo! Hello, Tita Debs. Hello!
Yo, bro,
Yo!
Ang katulad mo Ay matagal kong hinahanap at gusto ko makita, yeah.
dude!
Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah.
Sierra.
Isang dalagang Pilipina.
Pwede to that. Ayan. Tuturuan daw tayo ni Miguel kung paano kumain ng tama ng... Ano ba yan? Chocomallows yan, no, bro?
Chocomallows.
Chocomallows. So,
Mahilig kasi ako sa cookie. So inuuna ko lagi yung mallows. Sa taas. Ito siya, oh. Local brand. Mallows. Huli.
Tapos, tsaka yung cookie.
Dave.
Oh!
Meron pa ako, bro.
Thank you, bro. Isang
Ay, dalawa.
mabuting kaalaman ng naibahagi mo sa amin ngayon, bro.
Para sa inyo yan. Eto.
Oh, sige, ikaw.
Ang proper eating ng mallows tsaka cookies, eto.
<laughs>
Ano? Lahatin mo.
Ganun na, no?
Bibitiin mo pa sarili mo, wag die. Ito nga, kainin mo.
<laughs> Oh, yan.
Ay, wag nahulog yan.
<laughs> Yo, what's up? So, 7 p.m. na and rehearsal na kami para sa isa pang eksena. Meron pa ata kami maraming gagawin. Let's go! Music hero, pare, oh. Come on. Come on, Tita Debs. Come on. Come on, come on. Woo! <laughs> Yeah! <laughs> Yes, Tita. Ayan, guys. So, bisitahin natin si Direk dun sa tech booth. Tingnan natin kung anong ginagawa nila doon. Hello, guys. Hi, Direk. Makikigulo. Vlog lang, Direk. Gusto ko lang ipakita yung mga ginagawa ng ano.
Ay, mamaw. Grabe naman yun.
Lamig!
Oh! Ayan, sige! Ayan, sige!
Ah!
Cheese.
Sana yan eh.
Nice one. Mga basang sisiw. Let's go. Yo! So, that's it mga katol. Hindi ko na nakunan yung mga last scene, but we are done for our taping for today. Ayusin ko na lang itong higaan ko. Yung gamit ko dyan na magulo. And then, babalik na kami sa hotel para taping ulit bukas. So, salamat. Sana nagustuhan niyo yung taping vlog, and please click the subscribe button. Don't forget to like and share. Kalat niyo sa mga tropa niyo, sa mga kaibigan niyo. And comment below kung meron kayong mga gustong i-content natin dito sa ating channel. So, subscribe, like, and share. Good night, and have a great day.
Lean with it, dab with it, hit them folk now stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit the molly bop with it. Lean with it, dab with it, hit them folk now stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that molly bop with it.
Mama know who Cub Scout is.
Lean with it, dab with it, hit them folk now stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that molly bop with it. Lean with it, dab with it, hit.